Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Gaano nga ba kasarap ang magkaroon ng tunay na kaibigan? Kaibigan na palaging nandyan at handa kang damayan sa oras ng iyong kalungkutan. Ngunit paano kung siya naman ang maging dahilan ng pagkawasak ng inyong pamilya na akala mo ay katulong mo talaga siya sa pagbuo nito? At ang masakit ay wala kang kamalay-malay na sa kabila ng kabutihang ipinakikita niya sa'yo, ay nakatago pala doon ang kataksilang ginagawa niya. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Josephine. Isang may bahay at may tatlong anak. Simple lang ang pamumuhay namin. At sa awa ng Diyos ay nakakaraos naman kami sa araw-araw. Isa nga palang driver ang aking asawa na si Gary. At namamasukan ito sa aming mayor. Kaya naman medyo may kalakihan rin ang sweldo nito. Dahil bukod sa driver na siya, ay kung minsan ay bodyguard pa. Yun nga lang, ang kapalit naman noon ay ang pagkawalan niya ng oras sa aming pamilya. Madalas kasi ay kahit gabi na ay tinatawag pa siya ni Mayor. Lalo na't kapag may importante itong pupuntahan. At kapag ganun, ay hindi naman siya pwedeng tumanggi. Dahil parte yon ng trabaho niya. Ngunit sa tuwing umaalis ng ganong alanganing oras si Gary, ay hindi ko maiwasan na hindi mag-alala. Kaya nga kung minsan ay gusto ko na lang na paalisin na si Gary sa trabaho niyang yon. Ngunit sa tuwing kinakausap ko naman siya tungkol sa bagay na yon, ay nagagalit lang ito sa akin. Kung ano-ano raw kasi ang iniisip ko. Kaya naman tanging pagdarasal na lang ang nagiging sandata ko para labanan ang takot na yon. Hanggang sa dumating nga ang panahon na unti-unti ko na ring nakasanayan ang klase ng trabaho yun ni Gary.
Sa totoo lang ay hindi naging madali para sa akin na tanggapin ang klase ng trabaho ni Gary. Ngunit sa tuwing naibibigay niya ang mga pangangailangan namin ng mga anak niya, ay nawawala na rin ang takot ko. Sinigurado rin naman kasi sa akin ni Gary na walang masamang mangyayari sa kanya dahil wala naman raw kagalit si Mayor. Bukod doon ay hindi lang naman daw siya ang nag-iisang kasama nito kapag umaalis, kundi marami sila. Dahil doon ay tila napanatag naman ang loob ko. Lalo na't nakakauwi naman ng maayos ang aking asawa. Isa pa ay talaga namang mabait si Mayor, sapagkat nakikita kong marami itong natutulungan sa aming lugar. Isang araw ay nagkaroon ng salo-salo sa bahay nito at lahat ng nagtatrabaho sa kanya ay imbitado. Pilit naman akong isinama nun ni Gary dahil ang gusto raw ni Mayor ay isama rin nila ang kanilang pamilya. Ayoko nga sanang sumama nun dahil hindi naman ako sanay sa mga ganong klaseng okasyon. Pero dahil sa ayoko namang mapahiya si Gary, ay wala na rin akong nagawa, kundi pagbigyan na rin ito. Hindi naman na namin isinama pa ang mga bata, sapagkat alam naming mapupuyat lang ang mga ito. Kaya naman, pinabantayan na lang namin sila sa kapatid ko, nang sa ganon ay may kasama sila. Ang ganda mo naman, ate. Bagay na bagay sa'yo yung bestida mo. Wika ni Jeline na aking kapatid. Nako, nambola ka pa. Huwag kang mag-alala. Bukas bibigyan kita ng allowance mo. Talaga, ate? Lakihan mo ah, para naman makabili rin ako ng ganyang bestida. Pagbibiro pa nito. O siya, sige na. Aalis na kami ng kuya mo. Ikaw na bahala sa mga pamangkin mo ha. Anya ko rito. At pagkatapos ay nagpaalam na kami ni Gary sa mga bata. Pagdating naman namin sa bahay nila Mayor, ay marami na kaming nadatnan na tao doon. At kagaya nga ng sinabi sa akin ni Gary, ay kasakasama rin ng mga katrabaho niya ang mga asawa nito.
Bago naman nagsimula ang kainan, ay nagkaroon muna ng program. At doon ay isa-isang ipinakilala ng MC ang lahat ng nagtatrabaho kay Mayor para bigyan na rin ng parangal. Nagulat nga ako nang malaman na hindi lang pala lalaki ang bodyguard ni Mayor, kundi may mga babae rin. Hindi ko nga alam noon kung bakit parang nadismaya na lang ako nang malaman na may nakakasama palang babae sila Gary. Ganun pa man ay binaliwala ko na lang ang kakaibang pakiramdam ko na yon. Sapagkat wala naman sigurong masama kung may kasama mang babae ang aking asawa. Subalit nang makilala ko si Eliza na isa sa nakakasama nila Gary, ay para bang kinutuban ako ng masama. Lalo na nang mapansin ko ang kakaibang kaswitan ng dalawa. Alam kong may pagkaswit si Gary. Pero tama bang pati sa katrabaho niya ay ipakita niya yon? Hanggang sa isang araw ay nagulat na lang ako nang isama ni Gary ang babaeng ipinakilala niya sa akin nung gabing yon. Nang tanungin ko naman ito na kung bakit kasama niya si Eliza, ay ang sagot lang ni Gary ay nagpasama raw sa kanya si Eliza para tingnan ang pinapaupahang bahay ng kanyang kapatid na malapit rin sa bahay namin. Nagtaka naman ako doon dahil bakit sa dinami-rami ng bahay na uupahan ni Eliza ay bakit sa malapit pa sa amin. Pero imbes na tanungin ko yon kay Gary, ay hinayaan ko na lang muna. Halata kasing pagod na pagod ang dalawa. Kung kaya't minabuti ko na lang na ipaghain sila ng makakain. Tamang-tama naman at kaluluto ko lang nung mga oras na yon. Kaya naman, sabay-sabay na kaming kumain ng hapunan. Ang sarap mo palang magluto, Josephine. Kaya pala malusog ang mga anak nyo. Pagpuri ni Eliza sa aking luto. Hindi naman, magana lang talaga kaming kumain. Pati nga ako tumataba na rin eh. Pahayag ko naman dito. Ayos lang yan, mahal. Kahit kasing taba mo pa si Sharon, mahal pa rin kita. Anya naman ni Gary sa harap namin, sabay halik pa sa pisngi ko. Bigla namang iniba ni Eliza ang aming usapan. At napansin ko na parang mas pinagtuunan na niya ng pansin ang aming mga anak.
Panay lang ang tanong niya sa mga ito, na magalang naman ng mga batang sinasagot. Ngunit nang hindi na ako makatiis, ay ako naman ang nagtanong dito. At nalaman ko na dalaga pa pala siya at nasa malayo ang kanyang pamilya. Nang mga sandaling yon ay hindi ko alam kung bakit gano'n na lang ang aking naramdaman. Para kasing may something sa dalawa na pilit kong pinaglalabanan sa aking isipan. Ayoko rin naman kasing husgahan si Eliza. Bukod doon ay malaki rin ang tiwala ko kay Gary na hindi ako nito sasaktan. Kaya naman imbes na pag-isipan sila ng masama, ay pinakitunguhan ko na lang ito ng mabuti. Dahil wala naman akong ebidensya na niloloko nila ako. Mukha naman kasing mabait rin si Eliza. Bukod doon ay parang kapatid na lang namin ito ni Gary. Sa katunayan nga ay ate at kuya pa ang tawag niya sa amin. Dahil nakikita raw niya sa amin ni Gary ang kanyang mga kapatid. Simula naman noon ay tila gumaan na rin ang loob ko kay Eliza. Lalo na't napapalapit na rin ito sa aming mga anak. Natuloy din itong nangupahan sa bahay ng kapatid ni Gary. Kung kaya't itinuring ko na rin itong kapamilya namin. Hindi ko nga inaasahan noon na magiging malapit kami nito sa isa't isa at magiging matalik na magkaibigan. Kung sa bagay, may ugali kasi sa amin ni Eliza ang magkatulad. At iyon siguro ang dahilan para magkagaanan kami nito ng loob. Kung minsan pa nga ay parang mas gusto ko pang mag-open up dito kesa sa kapatid ni Gary. Sa tuwing nagsasabi kasi ko kay Eliza, ay pakiramdam ko na nauunawaan niya ako. Isa pa ay magaling rin itong mag-advise na animoy pinagdaanan na niya yon. Kaya naman, nakampante na talaga akong nagsasabi rito. Hanggang sa pati problema namin ni Gary ay nasasabi ko na rin sa kanya. Isang araw, habang ako ay nag-aayos ng mga lalabhan kong damit, nang biglang may napansin akong tila lipstick sa damit ni Gary. Nagtaka naman ako kung saan niya nakuha yon. Dahil sa pagkakaalam ko ay hindi nanggaling sa akin yon.
Oo nga't nagli-lipstick ako. Pero sa tuwing may okasyon lang. Bigla tuloy akong kinutuban noon at napaisip na baka may babae na ang aking asawa. Kaya naman para mapanatag ang aking loob, ay tinanong ko si Eliza kung may napapansin ba siya kakong babae na umaali-aligid kay Gary. Ngunit ang sagot lang niya ay wala naman daw. Bakit, Ate Josephine? May problema na naman ba kayo ni Kuya Gary? Pag-aalala nito. Wala naman. Naisip ko lang yon. Alam mo na, sa trabaho nila Gary, baka may mga babae na itong nakakahumalingan. Anya ko naman sa kanya. Naku ate, alam kong malapit sa babae si Kuya Gary. Pero kilala mo naman siya, di ba? At saka hindi ka nun magagawang lokohin. Huwag kang mag-alala, babantayan ko si Kuya. Wika pa nito na siya namang nagpagaan ng loob ko. Simula noon ay hinayaan ko na lang muna ang nakita kong lipstick sa damit ni Gary. Ngunit kahit anong pilit kong hindi ito pag-isipan ng masama, ay mas lalo lang akong naghihinala. Pati kasi pabango na rin ng pambabae ay may naaamoy na ako sa damit ni Gary. Pero kahit na ganon, ay hindi ko ito kinukumpronta. Ayoko kasing dumating ang panahon na malaman kong may babae nga ito. At kapag nangyari yon, ay baka hindi ko kayanin. Kaya naman hinayaan ko na lang ang mga bagay na natuklasan ko kay Gary. At kahit na masakit para sa akin yon, ay pilit kong tiniis at baliwalain lang, alang-alang sa aming pamilya. Subalit nang matuklasan at mahuli ko sila na naglalaro ng apoy, ay doon na ako hindi nakapagpigil. Isang gabi ay nagpaalam sa akin si Gary na mag-o-overtime daw sila. Wala naman akong nagawa noon. Kundi nung mga sandaling yon ay tila iba ang pakiramdam ko. Kaya naman nang umalis si Gary sa bahay ay lihim ko siyang sinundan. Hanggang sa napansin kong tila nagpunta ito sa inuupahang bahay ni Eliza. Nung una ay hindi ko muna sila pinag-isipan ng masama. Dahil baka kako dinaanan lang nito si Eliza para sabay na silang pumunta sa bahay nila Mayor. Ngunit ilang minuto na ang lumipas ay hindi pa rin sila lumalabas. Kaya naman, minabuti ko nang sila ay tingnan sa loob.
Mabuti na nga lang ay hindi nakalock ang pinto ng bahay na yon. Kung kaya't malaya akong nakapasok doon. At sa pagpasok ko, ay doon na tumambad ang katotohanan sa akin. Huling-huli ko lang naman si Gary sa ibabaw ni Eliza, habang may milagrong ginagawa ang dalawa. Halos matulos nga ako noon sa aking kinatatayuan, dahil hindi ko lubos maisip na kung paano nila nagawa sa akin yon. Napakatanga ko para maniwala kay Eliza. At sa tuwing pinalalakas niya ang loob ko, ay ang kapalit naman pala nun ay ang pagsaksak niya ng kutsilyo sa likuran ko. Gulat na gulat naman ang dalawa nang makita nila akong umiiyak sa harapan nila. Subalit kahit anong paliwanag at sabihin nila, ay hindi ko na yon pinakinggan. Tama nang nagising na ako sa katotohanan. At iyon ay pinagtaksilan ako ng lalaking mahal na mahal ko at ng babaeng itinuring kong matalik na kaibigan. Kaya naman pagkatapos ng pangyayaring yon, ay hindi ako pumayag na wala akong gawin. Maaring tanga ko, pero hindi duwag. At bilang ganti sa ginawa nila, ay personal akong nagpunta kay Mayor upang ireklamo silang dalawa. Naniwala naman sa akin si Mayor, kung kaya't inalis nito ang dalawa sa kanilang trabaho. Bukod doon ay tinulungan pa nila ako para magsampa ng kaso. Hindi naman nagtagal ay nakulong ang dalawang taksil. At kahit masakit na mawala ng asawa at ama ang aking mga anak, ay tiniis ko na lang yon. Para kasi sa akin ay dapat pagbayaran nilang dalawa ang sakit na idinulot nila sa amin. At alam kong mapapanatag lang ako kapag nakita ko nang pinagbabayaran nila ang kataksilan na kanilang ginawa. Nakakahiya man ang naging ganti ko sa aking asawa, at least naging aral naman yon para sa mga katulad kong nasaktan. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Josephine at ito ang kwento ng buhay ko.